Oh, ayan oh, si Robin oh. Oh. Ayan oh, si Robin oh. Robin! Robin!
Sige, Gavin.
Oh, yan ha, ha? Ayan oh, huli ni Robin oh, ha? Ha? Ayo, 1-0 oh. Oh, di ba? Oh, si Glenn oh.
Iba talaga iba talaga breaded eh.
Oh. Si Roy.
Taka na, 4 na oras na wala pa rin kagat eh.
<laughs> Saka ako. Nga, uy, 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 kinakagat sa akin. Ito oh. Ang laki oh.
Baby shark.
<laughs> Roy ah. <laughs> Roy ah. Oh.
Ito kuya niya, kuya. Ay, kuya daw oh.
<laughs> Kung saan nahuli ko, bunso. <laughs> Oh, paano yan? Dalawa na kami meron. Eh, ikaw Roy, oh, zero pa. <laughs> Si Glenn, zero.
O, Romy, you know.
Sige.
Oo.
<laughs>
Huli na ako ka ba?
Bagahan ah. Nakasama plastic ah.
Oo.
Tama tanso.
Tanso, oh.
Kasama tanso.
Oo.
Ibang klase ah. Ako naman plastic.
Nakadalaw.
Sige.
Ang malaki. Malaki nga. Sige.
Eh, para ano?
Oo, si Glenn oh. Si Glenn oh, yan oh. Oh, yuko yung tangkay oh. Oh.
Malaki pa rin kay Robin. Gawin pa din.
Oh. Oh. Oh.
Eh, malad mo lang yan, okay na.
Oh. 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 Puta, nagwala na.
Zero ha, kung masyado sa zero, pumutok yung sa'yo.
Tangina niya. Ah, naglalaban tong akin pagka hindi kayang iangat.
<laughs>
Putang ina, itong rod na to, kaya mahal na mahal ko to.
Ah, mas malaki na, oo.
Na.
Kaya mahal na mahal ko itong rod na to eh.
Video, video. Kaway, kaway, kaway naman.
Galit na galit eh.
Yeah.
<laughs>
Kaya mahal na mahal ko yung rod na yan eh. Putang ina, kahit ang nung nipis niyan, putang ina niya, aangat siya niyan.
<laughs> Paano yan? Si Roy na lang ang wala. <laughs>
Ayop.
Hindi pa siya hindi angat niya rod na yan.
Ba yan?
Tapos siya dyan. Sumabit na yung sabi talaga ron eh, no?
<laughs>
Tama lang yun, nariyan mo lang sa bit.
Oo, oh, inari ako. Miyasan yung ano, yung hindi, flies.
Long, ano?
Ano, pagka ano, papalitan ko na itong rod na to, pag hindi niya na angat, eh, ewan ko lang sa kanya.
Ah. Tama.
Tinanggal ko lang sa pagkasero ng konti eh.
Yumuyuko lang yung rod, no?
Yumuyuko lang yan, pero kaya niya angat niya talaga yan eh. Angat siya dyan. Romy.
Okay, zero pa rin ako.
Meron pa rin si Romy. <laughs> Ay, si ano, si Romy.
Eh,
Malaban yung tao!
Oh, ito na, lalapit ko sa'yo.
Laki nga!
Ah, putang ina, malaki-laki nga, malaki-laki nga.
Oh, putang ina, bumibirit!
Maliit lang yan.
Bumubuwit eh! Bumibirit!
Oh, maliit lang yan. Bumubuwit eh, oh.
Ang lakas ah.
Wala, naputol na.
Hindi. Malaki taga niyan eh.
Oh. Oh, oh. Yeah.
Wala, maliit lang.
Rancho.
Ba't ganyan gumancho ka?
Rancho.
Mali eh. Hindi, sus, kaya pala.
Kaya pala eh.
Eh, hindi na inano yan eh. Dapat isa yun lang kinuha mo, maiksi.
Ilang ina niya.
Hawakan mo na sa buntot.
<laughs>
Sa buntot mo, Roy, hawakan.
Bayan.
<laughs> Laki.
Nakatali pala yan.
Nakatali yan eh.
Eh, di ano yan eh. Telescopic kasi yan, kaya may tali.
<laughs> Nakuha yung pera mo?
Hindi ko alam. Yan, wala ka tsinelas ko.
Nawala? Ay, may, kunin mo ito, no? May. Okay. Malaki na. Malaki na yung kay Roy.
Telescopic yan eh.
Teka, teka. Teka, teka. Huwag mo na ano, huwag mo na bibitawan. Ah, may, ang laki.
Wala, mga isang kilo lang.
Malaki, malaki to.
Mga apat yan.
Kaya pala puta na, ang bigat ng inaano ko eh. Oo.
Naramdaman ko mabigat eh. Ayan oh.
Bigat, oo. Mabigat talaga.
Hmm.
Buti malaki yung ano ni Roy.
Wala, mga isang kilo lang eh, no? No, Roy, mga isang kilo lang.
Inaano ko kasi baka sagasaan tansi ko, iniingatan ko eh, tamaan eh.
Kaya nga eh. Malakas din itong ano ni Roy.
Wait, chinelas mo, Roy! Dito ka na dito. Dito yan, takating ka na, may bigote.
Tapos si Roy na gano'n, bigat na. Nuri.
Mi, sorry ah, di ako zero ah.
Pinakamalaki nga sa'yo eh.
<laughs>
Pinakamalaki nga eh.
Nandito kasi ako nakita ko, ginaganon na yung ano mo. Kaya pagpitik ko, pag gano'n ko, puta mabigat ah.
Hindi, nakita ka na yun, Roy, gano'n, no? Roy. Roy, gano'n, no? Gano'n yung ano eh, no?
Oo.
Tanga na wala tsinelas ko dun oh.
Ayan oh, mga ano to, 4 na kilo.
Oo. Isa na lang ako. Kailan tumawa pa ako isa.
Ano mo ito, Bi?
<laughs>
Bitin eh. Bitin yung ano eh. Kailan makatawa ako isa. Bago maligo.
Wala,
Sakto yung hagis mo ron eh, no?
tangina mo.
Malaki, malaki.
Ayan oh.
Nagalaw na.
Ang bigat eh.
Roy, na Roy, laki suma. Naku po, mo.
Hindi naman sa akin yan eh.
Kaya pinitik na ni Romy, nakita ko, lakas ng galaw eh.
Hindi ko nga alam eh. Diyan nga nalagay eh. Ano ba may tapo? Saka yung to.
Ayan oh, sila Robin oh.
Eh, yung cord.
Hmm.
Ano ba yun? Yung
Puro kayo may video, ako lang walang video rito ah.
Mamaya, iwan mo kasi cellphone mo dyan sa sahig.
oo nga, hiningin.
Ba yan? Ano sa sahig? <laughs> Hindi napakapakan to.
Dito lang oh. Dito pa lang.
<laughs>
Eh, no, laki-laki nung nasa siyer eh.
Ano yung 3 kilo? Romy, sandali.
Apat yan.
4 na kilo.
Apat yan.
Kape?
Oo. Oo.
Ba't hindi nagancho ni Roy?
Ayan, oh, si Robin, oh. Hmm.
Hindi, biglang umano.
May ikot? Oo.
Ito pala akin yung kinuha ko, no?
Hindi kasi telescopic yan, mahaba yan sa akin. Hindi mo tinanggal yung tali. Ayan, si Robin, oh. Ayan, oh.
Natanggal yung tali kasi.
Hawak niya, oh. Ayan, oh. Oh, laki.
Hindi, nagmadali rin kasi ako eh.
Ayos, ah.
Nakikita si Robin, makita ni Robin yan sa cellphone ng nanay mo.
Alas 5, mag-alas 5 pa mga 5:30.
Oo. Okay, salamat. Oh, ayan, oh. Ayan na, oh, nakatali na.
Oo.
Hmm.
Nakatali na kamo, hinihintay lang itong sumisid.
Oo, antay na.
Malaman niya, no?
Ito yung iba, oh. Ayan. Oh, sa bike na.
Sa malayo, malaki.
Oo. Hindi na kasi ako nagkakain ng dory. Pabayaan mo lang kung ano. Pag pinipitik mo, te. Pabayaan mo lang ang maitubo. Pero kung dire-diretso hatak, basura yan. Ayun, dory yun. Okay, larga mo. Gusto niyo larga. Ako pag ganyan pinipitik, nilalargahan ko eh.
Hmm.